Asa? Nang pako?
Oh, na, gulay-gulay ra po yung gipili. Gulay na lang na yun.
Hindi nga kuan, kanang bangos ba? Ere sa raw.
Cambio ni.
Oo. Puro quiz.
Piso?
<laughs> Oo, 30 na te. Hi everyone, this is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay mag-share lang po ako tungkol po sa aming kung paano po tayo kikita ng mas malaki sa ating karinderya.
Kaya ako ate.
Ano yung adobo? Kasi last vlog ko po ay sinishare ko po sa inyo kung magkano ba ang kita sa karinderya. So ngayon po ay magbibigay po ako ng tip kung paano po tayo kikita ng malaki sa karinderya. So ayan guys, no, magbibigay po ako ng tips kung paano po lalaki ang ating kita, ang ating binta po sa ating karinderya. Unang tip po ay kailangan po ay hands-on po tayo sa ating pamamalingki, or kung hindi po kayo ang namamalingki, no, para sa ating mga karinderya owner, no, kung meron po kayong inutosan na taga-pamamalingki po ay dapat alamin niyo po ang mga presyo ng mga gulay at isda sa public market. Kasi po, paiba-iba po ang presyo, no? Hindi po maintain ang presyo po. Meron pong bigla na lang tataas ang presyo ng isda at bigla na lang bababa, no? So, kapag hands-on po tayo katulad ko ay ang pamamalingki po natin ay ma-adjust po natin, no? Halimbawa, sa isda, Kung ano ang pinaka mas murang isda ngayong araw ay yan po ang binibili ko. Kasi dyan po tayo kikita ng malaki, no? For example, itong galunggong. So, mababa po ang presyo today, kaya ito po ang binili ko. Then, kahapon po ay bumili po ako ng tilapia kasi mura lang po kahapon ang tilapia. So, ngayon ay medyo mataas po ang presyo ng tilapia, kaya bangus po ang binili ko kasi mura ngayon ang bangus. So yan po, kaya nga po ay mas mura ang binta namin sa aming mga ulam, no? Kasi pinipili ko po ang mas mababang presyo sa ngayong araw. Pangalawang tip po ay ang gulay. Kailangan po na kapag magbenta po tayo ng gulay ay dapat po ay pipiliin din natin ang mas pinakamurang gulay sa araw na yon. Kasi katulad ng isda ay paiba-iba po ang presyo, no? Katulad ng gulay. Ang gulay po ngayon, ang pinakamababa po na presyo ay ang chopsuey at ang pakbit, yung pinakbit po. Kasi po ang pakbit ay 30 pesos, then ang chopsuey ay 20 pesos. So ang mahal ngayon ay ang cauliflower at saka yung broccoli. So kaya nga hindi po ako naglalagay ng cauliflower today, kaya ito po ang chopsuey namin, no?
Itong sapsoy guys, hindi na kami naglagay ng cauliflower kasi mahal ngayon ang cauliflower. So yan.
Inalis ko po ang cauliflower kasi 20 pesos lang po ang serve namin dito. So hindi po natin pwede na lagyan ng cauliflower at saka taasan natin ang presyo, no? Kasi mabibigla po ang ating mga customer, ang hindi na po sila bibili, no? Kasi kung tataasan natin, eh 20 lang kasi ang nasanayan dito. So mas mabuti pang alisin ang isang ingredients at i-maintain nyo po ang presyo kasi hindi po tayo basta-basta magpapataas po ng ating presyo ng ating mga ulam, no? So, at ang mahal din po ngayon ay ang ampalaya, no? Kaya po hindi ako nagluto ng ampalaya at saka sitaw. So, ang replacement ko po sa mga mataas na presyo ng mga gulay ay itong lauoy, no?
So ito may lauoy tayo. Yan. Yan.
Itong lauoy at saka itong puso ng saging na ginataan, no?
Itong mga gulay na niluluto namin, itong puso ng saging. Kasi mura lang po ang puso ng saging dito. Yan. Nilagyan namin ng gata. So hindi po ito salad guys ha.
Kasi ang mga customer namin, ayaw nila ng mga maaasim.
So, yan po. At ang kagandahan po kapag tayo po ang namamalengke ay maiiba po ang ating mga putahe, maiiba po ang ating mga menu. Nang sa ganun po ay ang ating mga customers po ay pabalik-balik po sa ating karinderya. Kasi may iba't ibang menu sila na makikita po. Hindi po masasabi na pabalik-balik po ang ating mga ulam. So, meron namang pabalik-balik po sa aming mga ulam, ngunit nagdagdag talaga ako ng bago po sa kanilang panlasa at bago po sa kanilang paningin, no? So, yan po ang dahilan, no, kung bakit po lumalaki po ang sales natin sa karinderya, lumalaki po ang kita natin, no? Dahil sa pabalik-balik po ang aming mga customers kasi bukod po sa mura ang aming mga paninda ay masarap naman po, no? So, ito po ang aming tagapagluto, no? Ito si Rowena, no? Sobrang bait po nito. Madali po siyang turuan, no? Teachable, very teachable. At ito naman pong si Mila, no? Ang aking inaasahan po, ang aking katiwala, aking pinagkakatiwalaan po dito sa aking karinderya. Ito po si Mila ay mabait, no? Nung nagbakasyon po kami sa Boracay, no? 6 days po kami doon sa Boracay. Iniwan ko lang po ito sa kanila ang aming karinderya kasi mapagkatiwalaan naman po sila, no? So ito po si Celia at ito po si Pia, no? Ito si Pia ang sinasama ko po everyday sa pamamalengke para mas madali po tayong makauwi kapag meron po tayong kasama, no, sa ating pamamalengke.
Kaya ako, ate, oh. Ano yung adobo?
So yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.